Sana safe lang yung nasa ambulance, no? Anyways, sobrang bigat ng katawan ko, bad trip tong weekend na to. Minsan na lang makapag-social cycling life. Inulan pa buong weekend. May ride sana kami ng Jorn tsaka Sunride bukas. Community ride siya, pero wala eh, na-cancel dahil umuulan. So magdamag lang tayong tulog. Sobrang nakakabigat ng katawan, grabe. Ayoko ng ganitong feeling. So big shoutout pala sa Jorn sa pagbisita dito sa Pilipinas. Cycling brand po sila sa Singapore. So eto na pala ang part twenty degreaser delivery natin. Uy pare, twenty na, no? Ang bilis lang. Pero syempre, andyan pa rin sina Fro Cycles, Novizia Cycles, at si Tito Da na door-to-door delivery natin sa may Bulacan area yan. P M nyo lang sila, guys.
Huli. Cutting classes. Eh. Lang. Okay.
Oh, thank you.
May shoutout ka ba?
Wala, okay lang yan.
<laughs> Okay na. Shoutout ka na.
Shoutout sa mga ano, mga kupal na to, pakita mo to.
<laughs> Thank you, thank you.
Ang mga ruta pala natin ngayon ay Floodway Cainta, Taguig City, Mandaluyong, Mandaluyong, Sampaloc, Kamuning, at Sumulong Highway. Marami pala nag-P P M sa akin para maging delivery rider. Sinubukan ko siyang isipin pero parang napaka-komplikado po kasi. What if may order sila tapos pipick upin nyo sa akin tsaka kayo pupunta ng Manila? Hindi ko lang siya ma-imagine pa. Baka mahirapan lang po tayo makapag-transaction yan. Tsaka karamihan ng mga umu-order sa akin ay gusto po akong makita. No joke, totoo po yan. Gusto nila akong makita at gusto nila makahingi ng stickers. And then karamihan sa kanila ay nakikipag-selfie. Kaya maraming salamat guys sa support sa akin. Talagang mahal na mahal nyo ako eh, no? Mahal ko rin kayo guys, sa totoo lang. I love you all!
Pawak muna na to, sir. Eh, nakatutok pa yung camera ko. <laughs> Ano, sir?
Thank you. Thank you very much.
Thank you, sir. Ingat!
Namiss din kita. <laughs>
<laughs>
Sobrang smooth lang ng delivery ko ngayon. Ang ganda ng flow ng traffic. Tamang moving lang lahat kahit maraming sasakyan. At syempre, isa to sa namimiss ko daanan itong McKinley na to. Palagi akong dumadaan dito, madalas traffic. Pero ngayon, napakaganda, napakaluwag, ang sarap ng hangin. Sobrang solid talaga dito. Eto pa, malupit. <laughs> Tang ina. First time ko dumaan dito sa Maharlika Highway flyover ba to?
Naka-curve.
Basta from B G C to Mandaluyong, dito niya ako pinadadaan. <laughs> Tangina, first time ko dumaan na nakabike dito.
Solid.
Sobrang sketchy lang papasok kasi nasa outer lane ako, like bike lane sa EDSA. Tumigil ako para tignan kung saan ako dadaan. <laughs> Tapos dito pala. Nagulat lang ako. First time ko dumaan na nakabike dito, napakasarap at nakakagulat dahil kaya pala. Kaya pala dumaan na nakabike dito.
Oh, tandaan lang. Dalawa ba?
Isa lang po.
Ano to?
Dalawa. Ay, <laughs> fifty po, di ba yung sa...
Ay, oo nga pala. Oh. Shoutout ka ba?
Hmm, shoutout. Shoutout sa ano ko, sa H V A C twenty nineteen ng Kabsu Sikat.
Yay!
Next year, graduate na.
Yan o, congrats. Tangina na. Malapit, malapit.
Ingat po.
Pangapat ka na.
Apat.
Dalawa kayo dito eh, sa Mandaluyong.
Buti may kasabay ako, boss. Ah, shoutout po sa ano, ano sa girlfriend ko tsaka sa mga kaibigan ko sa Pitchgirl.
Yun o. Thank you, man.
Thank you, sir.
Ingat. Salamat.
Ingat, ingat, sir. Ingat po.
Okay.
Iba rin talaga yung power ng shoutout eh. No? Minsan bumibili na lang talaga kayo para makapag-shoutout eh. <laughs> Para sa sticker, ganyan. Nakakatuwa, nakakatuwa guys. Sobrang nagugustuhan ko itong mga trip nyo. Kahit pa isa-isa lang order nyo guys, tatanggapin ko yan. Malaking halaga na din yan. Hindi ako magsasawa mag door to door sa inyo. Sobrang solid.
Thank you, sige.
Ng Maynila. Taga Pampanga talaga ako.
Taga saan ka talaga? Ay, putang ina, layo mo pala.
Nandito lang si girlfriend kaya nagstay din ako.
Ah, okay. Long distance pala kayo. May shoutout ka ba?
Sa mga Oh, meron mga tropa natin dyan sa Pampanga. Oh. Tumigil na, kalululo, magbike na kayo. Tara na.
<laughs> Thank you, man. Thank you.
Ay, thank you, thank you.
Salamat, salamat.
Ingat ha, ingat, ingat.
By the way guys, may gusto pala akong i-share sa inyo. Na-offeran pala tayo ng Pop Cycles para sa isang electronic bike. Gamitin daw natin para sa bike commute natin or bike delivery. Sila din po yung nag-i-sponsor kina A Day in the Life of a Bike Commuter in EDSA tsaka kay Manila Bike Commuter. Pero sadly, nag-decline po tayo. Bakit? Kasi ang requirement po nila ay bike safety and road safety. Nag-decline po ako kasi parang hindi ko siya kaya gampanan. Dahil nakikita nyo naman kung paano ako mag-bike commute. Hindi ko rin masasabi sa inyo na safe tong ginagawa ko. So ayoko lang din talaga magpanggap sa inyo. Like for example, tatanggapin ko yung offer, gagamit ako ng e-bike, tapos mag-stay lang din ako sa bike lane or mag-iingat ako ng doble-doble. Ayoko rin naman na kung kailan lang ako mag-o-open ng camera tsaka lang ako magpapakabait sa inyo. Ayoko po ng ganun. Ayoko magpanggap sa inyo. Yun yung gusto kong sabihin. Kaya nag-decline ako. And also, hindi ko rin makita yung sarili ko na gumagamit ng e-bike. Gusto ko siyang i-promote. Gusto ko pa rin naman siya i-promote para sa mga hindi talaga seryoso sa pagbabike or sa paggamit ng bike or sa mga newbie sa paggamit ng bike. Kasi maleles nga naman yung pagod mo dito. So okay din naman sa akin mag-e-bike. Okay din yun para sa inyo. So try nyo na din, mag-inquire kayo kay Pop Cycles para sa mga e-bike nila. Okay din yan mga sir.
Alam mo ito ako magdala eh. Libre na, libre na.
Shoutout sa mama at papa ko, artista na ako. <laughs>
Yeah. <laughs> Man, thank you. Salamat, salamat.
Boss, hindi ko si ano? Sino ba to yung...
TITOWO? Ah, okay.
Oo. Pwede yung picture, boss?
Sige, tara. Spotted pa oh.
Sabi na nga May sticker kuya?
Ayun, oh, sama kayo. Meron! Wait lang.
Sabi na nga ba eh.
Nga pala, marami sa inyo nagtataka kung paano ako nagsushoot or saan ko minamount yung camera. Marami na rin sa inyo malamang ang nakakita kung paano. Gagawa natin yan ng video guys.
Ayun oh.
Hindi ko rin siya sinasabi. Minsan sinasagot ko yung mga comment kapag kami nagtatanong.
Ay,
Pero madalas hindi ko sinasabi kasi medyo, basta medyo kadiri kasi. Basta, basta. <laughs> Actually, medyo nahihiya ako sabihin eh. Pero sige, gawa natin ng video kung paano nga ba ako nagmamount ng camera.
sige.
Ayun ah. three hundred. Thank you, sir. Thank you, thank you. Salamat.
So ayun guys, sa mga order, ito po yung price list natin. Sa mga gusto mag-resell, P M lang po kayo sa atin, marami pang lugar na available. At sa mga order at magpapadeliver, i-P M nyo po sa akin yung exact address nyo at contact number nyo para if ever mabisi kayo, pwede ko kayong tawagan. So ayun, shoutout sa inyong lahat guys. Maraming salamat sa support. Promise, maraming salamat talaga. Ride safe sa inyo palagi.